Tanong ko po, bakit po laging nababawasan po ang star ko? Saan po yun napupunta? So mga katiktik, ito po pala tanong po ni Ma'am Emma Estralado po, no? So mga katiktik, kapag nakapag-fill up na kayo ng payout account yung mga katiktik, automatic po nakakaltasan na po kayo ni Meta po or ni Facebook po mga katiktik, no? So mga katiktik, once na hindi kayo nakaabot ng one hundred dollars or twenty-five dollars po kapag PayPal naman po ang gamit nyo, is uh, naka-on hold naman po yan mga katiktik. Ibig sabihin po niyan is, yung sa akin nga po mga katiktik, tingnan nyo po muna, no? zero point seven zero, point four five nung February pa yan mga katiktik at saka March po mga katiktik. So ibig sabihin po niyan mga katiktik is naka-on hold once hindi, hindi pa natin na-meet yung minimum po talaga para makapag-payout po, no mga katiktik. So huwag kayo mag-alala mga katiktik, is hindi naman po talaga mawawala yung inyong mga payout po mga katiktik. At uh, marireceive nyo naman po ang invoice po na galing po kay Facebook po mga katiktik. Ngayon, i-double check nyo po sa inyong email kung mayroon na po kayong invoice na natanggap po mga katiktik, no. So I hope may natutunan ka po at uh, pakishare naman po nito mga katiktik para maging uh, matulungan din po natin ang ating